Ako si Kabong, immigrant sa Canada. Lumalaban para sa pamilya. 8 years na dito, pero wala pa ring ipon. Umorder nga pala ako ng mga t-shirt at hoodies para sa mga order ng ating customer. Pinabuksan ko na rin kay Mrs. para ayusin at isort niya yung mga hoodies, t-shirt na gagamitin namin. Masasabi ko nga na blessed kami kasi kahit na bago pa lang kami, marami na rin umorder sa amin. Habang nag-aayos nga ng mga t-shirt si Mrs., inaayos ko naman at piniprepare ko yung mga design na requested ng ating mga customer. Nilinis at inayos ko na nga rin pala yung ating machine na gagamitin sa pagprint ng design. Sinimulan ko na rin yung pagpiprint, dinouble check yung ating mga powder, ang ating ink kung kumpleto. Okay na okay naman, walang problema. Chinek ko na rin yung aking exhaust para sigurado na walang usok na lalabas para hindi maamoy ng mga bata. At ayan, swabing swabe yung pagpiprint natin ng mga design ng ating mga customer. Habang nagpiprint, nilinis ko na rin yung ating basement. Pagkatapos, pinagupit ko na kay Mrs. yung mga naiprint na design para maipress na mamaya. Mahirap kasi sa pag nagkasabay-sabay kung ako lang lahat ang gagawa. Ayan, ipinres ko na rin yung design natin. Ito nga pala yung pinakagusto kong part sa paggawa ng damit. Nakakatuwa kasi na makita yung quality ng ating t-shirt. Tiniklop na nga rin pala ni Mrs. tapos ipinak na, pinicturan, sinend sa ating customer. Ayan. Napakaganda. Salamat sa mga customer na nagtitiwala sa atin. Hindi pa man kami ganoon kagaling, sinisigurado naman namin na quality yung aming gawa. Maraming salamat uli. Ito na nga pala yung aming mga finished product na hoodie. Ayan. Mama, Mami, Mom, Bra. Ayan, sa mga gustong umorder, mag-PM lang po sa atin. Thank you.